Hello mga ka-japers, ito po ang alateris oh. Yan po ang kuha dito sa puno. Yan mga ka-japers. Yan, kuha po kami ng alateris. Yan dito po sa puno na ito. Yan yung puno na yan. Yan. Ito po, yan dami. Yan mga ka-japers.
Ang dami ah.
Yan, ito po nakuha namin dito sa ano, yan. Alateris po yan, yan mga ka-japers. Ito po yung puno na pinanguha namin. Ang dami pong hinog. Yan mga ka-japers.
Nakuha sa Alateris tree.
Yan, alateris po yan. Yan po. Yan. Dami. Alateris, matamis po yan. Yan mga ka-japers. Tikman natin, matamis ito. Tikman po natin mga ka-japers itong ah, ito po, tikman natin. Yan. Mmm. Mmm. Matamis po mga ka-japers. Matamis po siya na ito po ay alateris. Ang dami po kasing ano dito alateris na mga hinog na. Kaya ito po kinuha natin para ano naman, maganda rin ito sa prutas din po ito eh. Yung iba po hindi ito alam at uh, hindi kinakain nila. Pero pag talaga probinsya po kayo ay alam din nyo ito, itong alateris. Ito ay mga ka-japers, so napakatamis po niyan. Ayan o. Oh. Mm. Ang tamis. Ang alateris, oh, ayan po, ayan. Napakadami po niyan. Madami pa doon sa puno. Tuwing umaga po niyan, ganyan kadami ang kuha dito. Mm. Mm. Ang tamis po mga ka-japers. Yan, ito po. Alateris fruit. Ito po mga ka-japers. Yan mga ka-japers. Try nyo po rin gumawa ng alateris kung saan meron dyan sa inyo. Napakatamis po mga ka-japers.